malang lang ako nipapakita sa iyo? Ini ba? Kung ano ba ina iyo? Kay didi di haamo tawag ini. Kuro gitahin uwak. May nagkita na ko. Yan na. Had to. Had na hatlo ako in kay kasi ko. Iti ang sya ini ti ang sura gidadamu ini ya di mga langga kinita akin ha ipangabansa dida usang video na kinakaong kiniya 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 kaya crispy pa crispy fry nga para haira usain nga sura upagkaon sior kun din ato nga bansa pero talaga iniya kin kay krispy, in crispy may na crispy fried nga kinaga suhayat so, ya ata chaytiya masadi diha itawag hini eh. makita ko niya eh. Kira nga rin ka. Ang bot ko. Di dah iyo. Hit yung lugar. Comment lang ka mo ha. Comment section. Kon. Diin ka mo lugar. Tapos ano itawag tawag ha iyo. Hini. Okay. Di di haa mo ni tawag hini. Kuro. Kugitahin o Kung kinakaon ko nung mga uwakad to mga panahon ang akong apoy asya nag iistorya ha na kinakaon inhiya so asya it iya hitsura kaya na, mga bibi pa hiya pero it siya di damo kaya didi nga niya didi, didi may patong naman starfish. Mm, shit, may headshot ah. Magabagat Pero, parang starfish damay.